Yan mga ka-organics. Yan po yung mga unfold ko. Gaganda po ng variegation at saka seedlings. Seedlings with malunggay, white princess, my pink princess, variegated green Congo, red heart, white princess, begonia, Florida blooms, pink princess, pink princess, red heart, and then white princess, suksong na pink, begonia, then mga begonia dito, ayan. So, pag mag-decompose na po yung malunggay, ayan, ay tataba po yan. Tapos, ito ay variegated biped, si Borsi Aurea, and then uh, Florida Beauty, and then mga uh, rubber trees, ayan, tapos feather leaf, ito din mga rubber trees. So, uh, ito po ay golden Belaloni, tapos Florida Beauty with begonias. So, punta tayo dito sa uh, gilid at saka sa likod ng bahay. Po, yung mga rubber trees, saka ito yung blackberry na shoot. And then, begonia at saka aglaonema, mga sansevieria at aglaonemas, saka atsal. Ayan, rubber trees. Then, ito yung napropa ko na Birkins. May suloy na po. And then, ito yung mga begonia ko. Ayan mga ka-organics. So, ito ay si salsa, watermelon, ah, parang si The Elegance to. Tapos, kankan, lilac, sandanar, tsaka aglaonema, si Maui Sunset. So, sana po ay uh, tumubo po sila. At saka gumanda po. Yun talaga yung hiling ko. Sana ay maging okay po. With God's grace and mercy. And then, So, ayan, naka-garden net po yan. Tapos dito sa likod po, may mga calathea. And then, ito, calathea, aglaonemas. Tsaka ito, ito yung mga philodendron ko. Nilagyan ko ng malunggay, tsaka calathea. Si Jose Bono, at Golden Domesticum, si Silver Sensation, saka si Pink Splash na Syngonium, si Rugosum. Ayan, si Rugosum po. Ayan, si Rugosum. So, sana po ay gumanda po sila. Ito yung mga A P ko. Ito si Snowdrift. Ayan. Lipat na lang natin. So, that's all. Thank you for watching. Bye-bye.